Sale sila dito. Buy two, get fifty percent off. Ayan. So hanggang ngayong araw lang to, eleven eleven kasi yung sale ng Anta. Pero sabi nila bukas linggo baka extended daw. So visit na lang kayo kung saan kayong branch mas malapit. Pero tayo ngayon nandito tayo sa branch nila sa may S M Megamall. So ayan yung sale nila. Buy two, get fifty percent off. Sale, sale. So marami. Pero yung mga basketball shoes, iilan lang yung kasama sa sale. Hindi. Ganda.
Shoutout sa mga ano, customer namin dyan, naka-sale kami ngayon. Pogi ba ako dyan? Baka mamaya hindi ako pogi.
Oh. Siyempre, sir. <laughs> So guys, ito pala yung bago nila ditong labas na colorway ni K T nine para sa Gordon Hayward Signature Shoes. Ito, naka-display siya dito sa mannequin nila. Itong Sandos mga amigo, nine hundred six na lang oh, from one thousand two hundred ninety-five, nine hundred six pesos na lang to. Anta. Ayan. Ganda nito. May print siya dito oh. Rubberized or vinyl type. Yun yung logo ng Anta. Tapos ito yung mga basketball dito na jersey. Basketball Sandos. Ganda no? Itong red, tapos naka-highlight yung logo ni Anta na white na rubberized version. Mayroon pa ditong two thousand ninety-six pesos na lang oh. Itong ganito guys, two thousand ninety-six pesos na lang to oh. So marami ditong mapipili ngayon kasi naka-sale sila. Ayan, may mga fifty percent off sa apparel, fifty percent off sa side na to, fifty percent off sa side na to guys. Klay Thompson no. So kakabisit lang dito ni Klay Thompson ngayong taon. So one thousand three hundred ninety-six pesos naman dito from one thousand nine hundred plus. Ganda nito. Guys, ito bago rin sa paningin ko tong t-shirt nila na to. Sale agad, one thousand three hundred twenty-six na lang from one thousand eight hundred plus. Sheesh, ganda ng white. Anyway, mayroon din silang version na black. May black version din sila dito guys. Maganda rin yung black. Kita niyo di ba ang ganda? Plain lang yung likod. Pero solid to, up to fifty percent off rin sila dito sa side na to. Dito sa side na to guys, may nakita tayo ditong running shoes ni Anta. Ito yung pinaka-latest din nila. Actually, Nitro Edge siya. Ganda ng dito niya oh. Saka sobrang lightweight ng sapatos na to. Pag mga bagong labas, syempre, naka-regular price, five thousand nine hundred ninety-five pesos. five nine ninety-five. Ganda. A-wave pala yung technology nito. Ang tibay nito. Saka ito, breathable type na rin to guys. Sobrang lightweight. Boom. Meron pa siyang isang colorway dito. Ayan. Ito naka-sale na, three thousand nine hundred sixteen pesos na lang. three thousand nine hundred sixteen. Meron pang ganitong kulay oh, for only three thousand nine hundred sixteen pesos din sila dito. Dito nakalagay la-, dati yung mga basketball shoes eh. Pero ngayon mga running shoes na yun dito. Meron tayong nakitang black. Tapos may white na, na tone dito ng ano, foam. Tapos ito naman four thousand eight hundred ninety-six pesos. four thousand eight hundred ninety-six pesos. Naka-gray pro. Ganda guys. Look, sobrang lightweight din itong mga sapatos na to eh. From Anta. Kung ayaw mo ng black, mayroon din silang red or orange version dito na nagkakalaga ng seven thousand nine hundred ninety-five pesos. Naka-retail price pala sila dito. So dito sa black, naka-discounted price na siya. four thousand eight hundred na lang mahigit. four thousand eight hundred ninety-six. Ito guys, regular price. Pero I'm not sure kung kasama siya dito sa discount dito. Pero pwede kayo magtanong dito, verify nyo na lang. Mayroon pala ditong seven thousand seven hundred ninety-five pesos sa ganitong running shoes ni Anta. Guys, ang dami dito, oh, naka-Nitro Edge. Daming colorway sa ganito. Oh. Ito mga latest to kasi bago ko lang nakita to sa display nila. five thousand nine hundred ninety-five pesos. Ang ganda nito guys, oh. Ito, tapos mayroon pa dito parang carbon fiber plate sa pinaka-outsole. Solid to guys, sobrang lightweight niya. Ah, ito, must try. Ita-try nyo lang ito mga mega. Meron dito magandang kulay din, oh. Try nyo na lang to for only five thousand nine hundred ninety-five pesos. Napaka-solid na ng running shoes na to guys. At lightweight naman siya. Ayan. So, ako kasi hindi ko pa nasa-try ito, pero parang komportable na komportable yung magsusuot nito dahil sobrang lightweight, breathable type. Saka dito, matibay na klase ng material. Ayan, knitted yung material sa upper. Ganda. Ito yung mga K T eight, available pa rin dito, four thousand four hundred ninety-seven pesos. Itong colorway na to, mayroon ditong purple. Ito medyo latest lang ditong kulay eh, four thousand four hundred ninety-seven. Meron din silang ganito. Ito eight thousand nine hundred ninety-five, retail price pa siya dito. Ito parang sunset yata. Ayan, available din dito. Itong colorway na to, ito. At dito sa baba, ito yung mga naka-sale, four thousand four hundred ninety-seven pesos. Sus, ganda. Yung mga ganito pala na mga amigo, Anta Badao yata to, three thousand four hundred ninety-seven, Anta Badao. Ang laki ng size niya pero discounted na siya dito sa Anta Flagship Store Megamall. Eto guys. Nasa Anta Flagship Store pala tayo ngayon dito sa S M Megamall. So ito three thousand four hundred ninety-seven pesos na lang. Grabe, sobrang lightweight nito. Naka E-Whopper, E-Buffer. Ganda. three thousand four hundred ninety-seven na lang siya. Ito, latest lang din to. Kasi bago ko lang nakita itong mga ganito nilang running shoes yata to. Anta Rocket five is available na dito. At siyempre, kung mga bago lang labas nila sa store nila, is naka-regular price siya. four thousand five hundred ninety-five pesos. So, hindi naman siya ganun kamahalan kahit naka-regular price siya. So, lalo na siguro kung mga ilang buwan na siguro bumababa na yung presyo nito. Kasi madalas dito, pagka ilang buwan, meron na siya mga discount na binibigay si Anta dito guys. Nitro Edge yun. So running shoes yata to at uh, breathable toe. Sobrang lightweight kahit medyo bulky siya tingnan. four thousand five hundred ninety-five yung retail price nila dito guys sa Anta Rocket five. Grabe, mayroon pang black, may blue version, may ganitong version din sila. May ganito rin sila dito guys. So pagdating sa choices ng mga sapatos, ang dami dito mga pagpipilian.
Ah, ito guys, oh, fifty percent. So ito lagi na rin talaga to dito. Itong mga pinakita natin sapatos, yun yung mga kasama sa sale. At yung mga basketball shoes hindi kasama mga amigo. Iilan lang dito yung kasama eh. Yung K T eight kasama siya sa sale. Ito guys, oh, fifty percent off din. Mga hoodie jacket yung hanap mo, fifty percent off din siya dito, four thousand five hundred ninety-five. Ganda na to. Parang windbreaker siya, oh. Manipis na klase. Pero maganda yung tela. Dito naman, jersey short. Sales, naka-sale din tong portion na to. Ang price niya is one thousand three hundred ninety-six. Itong ganito. Klay Thompson na t-shirt, ang ganda nito. Naka-sale din dito guys. Kasama yan sa mga promo na meron sila ngayong araw. one thousand three hundred ninety-six pesos na lang yan. Pero dito sa S M Megamall na branch, ang dami ditong items guys. Kasi ito yung pinaka-flagship store nila. Ganda no? Oh. K T nine nila. Pero alam ko kasi dahil bagong labas lang to, naka-regular price na ng mga eight thousand eight hundred plus. So ganoon naman yung mga presyuhan nila sa pinakalitis nila na mga release na sapatos eh. Tapos mga ilang buwan, mayroon na siyang konting discount. So abangan nyo na lang dito mga amigo. Pinakalitis nila dito. Ito yung fog eh. Ayan, fog yung uh, pangalan ng sapatos na to. Pero mayroon pa yung karugtong nakalimutan ko lang. So ito naka-highlight yung kulay na to. Oh. Violet. Ang ganda ko ng pagka-purple niya, light lang. Hindi siya ganun kamatingkad, hindi din siya masakit sa mata. So light lang. So bukas mga amigo siguro mag-display na sila ng mga basketball shoes nila, yung mga sale.